Kaway-kaway sa mga batang 90s dyan. Gusto niyo bang magbalik tanaw sa nakaraan with a twist? Andyan ang Generation Y Cafe para dalhin kayo back to the good old 90s. Handang busugin ang inyong mga mata at maging ang inyong mga tiyan. Pero ang tanong, handa ka na ba? Well, ready or not, arat na! Matatagpuan ang Generation Y Cafe sa City of Pines, Baguio City. Kaya naman pasok ito sa inyong mga binabalak na Baguio Lamon Adventures. Sulit at magiging memorable ang inyong pagbisita dito dahil hindi ito tipikal na cafe na matatagpuan lang kahit saan dahil bukod sa inyong tiyan, mabubusog din dito ang inyong mga mata dahil sa design ng cafe na may libreng biyahe pabalik sa good old 90s. Well, ano nga ba talaga ang edge ng Generation Y Cafe sa ibang cafe? Ang Generation Y Cafe ay nag-o-offer ng free Wi-Fi access, may mga power outlets din kung kaya't cozy place ito to work and to study. Bukod pa dyan, pet-friendly din ang lugar at pwedeng-pwedeng dalhin ang inyong mga alaga. Pwede rin magdaos sa mga important celebration dito dahil libre. Yes, may free setup dito for any occasion. At kung nagwo-worry ka na baka mahirapan kang hanapin ito, worry not dahil malapit lamang ito sa Burnham Park at wala kang magiging problema sa parking dahil malaki ang parking space nito. At ang pinakaibinibida ng cafe ay ang kanilang only wings and ribs na hindi mo makahanap sa ibang cafe. Pero kahit ganito kabongga ang ino-offer ng Generation Y Cafe, hindi naman iiyak ang iyong bulsa dahil budget-friendly at reasonable ang mga prices dito.
Tatanungin lang po namin kung gaano po kasarap yung
Mga 9.5 out of 10 yung bibigay ko po sa kinain namin, which is yung unli wings po nila.
Kaya kung magbibigay man ako ng rating, bigay 10. 10 po.
So, out of 10, 9 yung rate ko sa food nila.
Masarap po yung pork ribs niya tsaka yung chicken. Kaya ngayon nandito po ulit. At grinab namin yung opportunity na matikman po ulit dito.
Yung pork ribs.
Must try din po dito para matry naman po nila tsaka para ma-feature din po yung Gen Y Cafe.
Nakaka-relax po siya at the same time, na-enjoy niyo din po yung something na food po.
Kaya naman kung gusto niyo maging successful katulad ng Generation Y Cafe, makinig ng mabuti sa payo ni Ma'am Mercy Grace Basio, Operations Manager ng naturang cafe.
Sa mga gustong mag-business, mga ganun, yung mga nagsistart pa lang, kasi nahirapan din kami sa menu din. Kasi hindi namin alam kung ano talaga yung patok or gusto ng mga customers. And then, nung nagkaroon ng Unli, tapos yung free setup din, doon nag-boom po na dumami po yung tao. Tapos yun, huwag kayong mawawalan ng pag-asa or very cliche, di ba? Pero yun na, na magkaroon ng new ideas kapag medyo kulang na yung kita nyo, gumawa kayo ng paraan para makahabol, <laughs> ganun. Or makabawi. Ganun.
Samantala, iniimbitahan naman ni Ma'am Mercy ang lahat na bisitahin ang Generation Y Cafe para ma-experience ang the best.
Tara na dito sa Generation Y Cafe, back to the 90s. Umay kayo amin dito eh, tapno maraman nyo dagiti naiimas nga makan dito eh. <laughs> Thank you.
Generation Y Cafe, I love the 90s. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Valdivina Gracia, SMNI News.